So andito kami ngayon. Merong isang baka na siya na lang ang hindi nanganganak. So i-assist ni Edward. Backwards. Autumn. Pinakahuli. Late na late. Kala nga namin sa spring pa manganganak eh. Kasi nakadry na yung mga spring namin. Ayan si Edward, i-assist niya. Titingnan ko kung kaya niya mag-isa. Backwards. Ayan. Malamig ngayon. Winter na. Start na winter. Wala pa sa June. Wala pang uh, wala pa sa buwan ng June, malamig na. Ayun, may snow na bundok ayun. Oh. Doon. Parehas ba na straight yung paa?
Oo, dito. Nahila ko na.
Baluktot yung isa? Pag backwards talaga, nahihirapan yung nanay na ilabas niya kasi hindi normal eh. Ang normal kasi dapat ang ulo nasa unahan. Well, normal position pa rin, pero hindi siya uh, ulo nasa unahan. Minsan, pilipit ang paa. Yun ang mga abnormal position.
Nagwawalay guya eh.
Buhay pa. Buhay pa. Yan, ganyan. Marunong na magtali ng paa si Edward. Yan. Ililipat ko tong nag-i-improvise kami ng uh, puller. Panghatak namin ng guya. Ayan. Uh, mga diskarte lang ng Pinoy. Ganyan. Dati naming panghila, nasira na. Matagal ng panahon, hindi na napalitan. May calving jack kami, natanggal na yung kanya. Panghatak. Diskarteng Pinoy, yan. Panghatak. Tatalian niya sa paa, tapos eh, iikot na lang sa tubo. Ito, ganito. Ayan.
Mal maliit lang siguro guya. Ayan. Backwards. Nakatingala. Pag nakatingala yung paa na ganyan, backwards. Mali pwesto mo, dapat doon ka sa kabila. Oh. Lipat ka muna, dali. Hawakan ko. Hmm. Op, dali ah. Hop, dali. Dali. Tuto. Ah, i-release mo muna, release mo muna, release. Release ng dahan-dahan. I-adjust ko yung tubo. I-adjust mo rito ng konti ang tali. Yan, gitna. Ayan na si Gilbert. Nag-set ng break ng uh, third herd. Ano, kumakain sa feed pad. Madali lang yan. Mukhang maliit lang guya. Kaso backwards eh. Pagka backwards talaga mahirap. Uy!
Napautot ah.
Settle down. Sasabay mo sa ere. Ayan. Konti na lang. Up! Konti na lang. Sige. Konti na lang, ere pa. Sige pa. Konti pa, ere pa.
Tatlong iri pa.
Yan. Dinadahan-dahan lang ni Edward kasi di niya pwedeng biglayin. Baka maparalyze yung nanay. So, ayan na. Lalabas na. Sasaluhin natin. Ayan si Alexis. Galing ng break. Nag-breakfast. Hindi, konting hila pa. Dali ah. Sa sasaluhin ko. May hawak ko camera eh. Ayan na. Ayan na. Lalabas na. Up. Alright. Buhay. Buhay ang guya.
Ako na susundo.
Ayan. So, hayaan muna natin madilaan.
Oh, ah,
Buti buhay pa.
Backward.
Mukhang kuwan pa eh. Hindi siya white face eh. Tataka ako bakit siya ay Frisian pa.
Bakit hindi yun?
Hindi siya Hereford.
Sadya siya mga anak?
Late na late pa.
Sadya siya mga anak o ano?
Sadyang naka-schedule yan ng mga anak kasi late lang siya.
Ayan yung tayo sa isa.
Heifer? Bull. Bull. Buti na lang bull. So buhay. Hayaan mo na madilaan. I-release mo rito yung nanay. Ayan si Alexis. Si Alexis, konting panahon na lang. Lalayasan na na kami. <laughs> uh, si Gilbert nandun. <laughs> Babay ka sa followers ko. <laughs>
Just ko yung ano. Ikaw lang bukas.
Uh, naturukan niyang kwa, naturukan ng Ketomax. Okay na. Re-release na lang dito. Uh. Hindi mo, sabagay malaki guya. Dapat dinudukot kasi yung puwerta muna bago i-release para siguradong hindi twins.
So, mal- dahil malaki guya, baka iisa lang yan. Alright. Tapos na.
Guys around.
I'll see you guys around.